Uh, good morning everyone. Uh, andito ngayon tayo para <clears throat> tignan natin itong latest na nahuli, nahuli natin na iba't ibang uh, mostly shabu, mostly ito uh, uh, methamphetamine itong nahuli natin. Ito yung uh, nababalitaan natin na nakita na lumulutang na lang off of our western coastline doon sa Region one hanggang, uh, hanggang uh, mostly Region one hanggang Zambales. So, ito lahat ang, uh, which is the, the largest uh, drug haul in the history of the Philippines so far for the last six-month period. Uh, lahat-lahat ay uh, in the last three years, we have been able to interdict sixty-two billion pesos worth of methamphetamine na nahuli natin, which is uh, the largest uh, considering the time that we are, uh, that we are uh, um, putting it under the three years lamang. Uh, what will happen now is, kagaya ng nakikita nyo rito, no case filed, nor persons apprehended, dahil ito ay kinuha ng ating mga mangingisda, kinolekta nila at na lumulutang na lang sa dagat at dinala sa ating mga authorities. Kaya uh, hindi na natin malaman kung saan nanggaling, kung anong barko ang nagdala rito. Ngunit at least masasabi natin uh, dito sa ganitong kalaki na nahuli natin na dapat ipapasok sa Pilipinas na shabu, marami tayong nailigtas na mga kababayan natin na kung lumabas ito, ang mangyayari ay magig-, marami na namang magiging adik, marami na namang mamamatay sa overdose, marami na namang masisira ang buhay. Yan ay nabawasan natin dahil sa paghuli nitong patuloy natin paghuhuli ng mga pagpasok. Ito ang uh, bunga nung naging instruction ko sa ating mga otoridad na dapat ang unahin natin tignan kung saan pumapasok ang malalaking shipment ng droga. At medyo namomonitor na rin natin, nakikita na rin natin. Ang isa pang uh, katangian nitong uh, pag, uh, paghuli uh, nitong mga, mga nakikita ninyong droga ay ang kooperasyon ng ating pangkaraniwan na mamamayan, mga mangingisda.
Kinuha talaga sila, sila muna ang nakahanap dito. Yung unang huli, ito yata yung nahuli, nauna eh. Ito, sila lang ang nakakita niyan. Pagkatapos niyan, dinala nila sa pulis at nagkaroon na ng joint operation para makuha ito, makolekta yung mga sumunod. Kaya't ganyan ang nangyari at uh, kaya't nakikita ngayon ninyo gaano karami ang nakuha natin. So, ang uh, what we will do now, eh, titiyakin natin ay ang proper disposal nitong mga drogang ito para hindi babalik sa black market, hindi babalik sa street market, basta't hindi nalalabas, sisirain na natin. Uh, according to P D E A, we will be destroying, I would suggest that the press attend that, uh, the destruction of the drugs, para makita ninyo. Kasi maraming nagsasabi at marami tayong dati, ha? Ngayon hindi na nila hindi na nagagawa. Ngunit dati, alam na alam natin, pag may nahuli, sabihin natin eh, one hundred kilos, ang uh, nagiging, uh, ang, dinidi, ang sinisira na lang, kung ano-ano ng balot ang ginagawa, ngunit twenty kilos na lang. Ang ano, yung eighty kilos na natira, ay lalabas na naman yan, maipagbibili pa rin. So that is what we are trying to avoid. So the press has a very important role in this. Puntahan ninyo dahil ang, mga, ang procedure dito, saan dadalhin ito? Capas. Capas. This will be brought for destruction to Capas in Tarlac. Ang unang ang procedure diyan, ang unang gagawin, ite-test ulit, random testing, para maka, ma-, matiyak natin na yung ating sisirain, yung susunugin, ay talagang shabu. Kasi kung pinalitan na yan, eh, nailabas na, pag-test na yan, makikita yan na nagbago na yung, uh, uh, yung, uh, yung kanang percentage, ha, kung gaano, kung gaano kalakas yung, uh, kung talagang shabu ba. So I would suggest that the press uh, attend that, watch the testing, eh, you make it transparent para makita ng taong bayan na yung ating ginagawa. Uh, we will watch the testing, the chemical testing, and eventually ang paglagay sa incinerator to destroy all of this. Meron din kasama dito yung mga uh, expired, expired na gamot. So by law, ang expired na gamot kailangan i-destroy. Kaya't nasama rito. So all of this will be done tomorrow. And uh, we con- I continue to, to encourage all the drug board uh, authorities, the P D E A authorities, and of course the police, That we must continue uh, with the war against drugs, but we keep it in a peaceful, we do it in a peaceful way. It is, uh, it has been described as a bloodless war on drugs, and that is what we are aiming for. But nonetheless, despite the fact that we do not kill people that are just suspected of having anything to do with drugs, imbis na ganyan ang ginagawa natin, we are handling the drug problem in a different way. Number one, mas pinapatibay natin ang ating prevention. Tapos, mas pinapatibay natin ang ating rehabilitasyon. Pag nasabit na sa droga ang tao, tinutulungan natin na mabitawan niya yung bisyo na yan. And then, of course, continuous implement, continue, continuous enforcement of all the drug laws, continuous implementation of the drug war against the large uh, syndicates. However, we also, I have, uh, uh, the Chief P N P has also been instructed, as I'm sure you know, to also go after the smaller, yung uh, nasa kanto-kanto na nagbebenta ng droga, nagbebenta ng shabu. Eh dapat habulin din natin yan. Dahil pag nandyan sila, kahit papano, ang pakiramdam ng tao, hindi sila safe. Pagka meron nagbebenta doon sa tabi nila, doon sa uh, malapit sa bahay nila, malapit sa mga eskwelahan, eh, hindi ang, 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 ang feeling ng tao, ang pakiramdam ng tao, hindi sila safe. Kaya tinitiyak ng ating kapulisan na marami tayong pulis na nakikita, very high presence ng pulis. At yung, kung meron mang ganun, meron mang ganun kaso, ay mahuli na kagad natin. So that is what we are continuing to do. We are hitting the drug trade at the highest level and at the lowest level. And we are beginning to see some, um, some measure of success. Kaya ipapagpatuloy natin ito. The uh, new concept of the drug, of the war against drugs is working, so we will continue down that vein. And I think we will begin, you are begin, we are beginning to see the good effects of that uh, new policy. So uh, thank you, thank you all, and uh, good morning.